So, paano nga ba tayo magpalit ng uh, number or mobile number sa Lazada account natin? Okay, sa video ito mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano tayo makapagpalit ng uh, number sa Lazada. Okay, kung bago pa tayo mag-umpisa, baka naman pwede maglambing sa inyo dyan, mag-subscribe kayo, mag-like kung magustuhan nyo lang po ang video ito. So una, punta tayo sa ating Lazada account dashboard. Dito sa pinaka-homepage niya, punta lang tayo sa pinakababa dito sa my account. Ayan, click natin tong account. And then, dito naman po sa taas, dito sa katabi na mismo ng pangalan mo, meron po kayong makikita diyang settings yan. Sa gear icon, yung maliit na yan, click natin yan. Okay, so napakadali lang po ito. Ang kasunod naman po ay click lang po natin tong account information. Ayan. Kung halimbawa po yung mga, yung nakalagay pa dito na number ay old number pa na nawala na, then gusto nyo magpalit ng number, dito po yung gagawin. So dito, hanapin nyo lang po dito yung change mobile. Dito naman po, pwede po kayo magpalit ng uh, pangalan din ninyo, pwede kayo makapagpalit ng email address ninyo. So dito tayo, change mobile number tayo. Ano, ito kasi nakalagay dito ay hindi na to active na number, nawala na to. So magpapalit ako ng bagong number. So click natin to. So dito naman po ay pipili tayo dito ng a way of to verify. So it's either email verification or mobile verification. So dito, email verification po yung gagamitin ko kasi hindi na nga active yung number na nakalagay doon. So dito, click ko lang po si email verification. Ayan. So dito po, puntahan nyo lang po yung email address ninyo at kukunin nyo po yung uh, isinend na uh, verification. Punta tayo sa Gmail ko. Okay. So dito nga, meron na nga po ditong verify. Ayan. So dito kukunin ko lang dito yung O T P number. O T P number ba to? Okay, so balik tayo doon sa may Lazada at ilagay lang natin to. Okay, then verify code. Ayan, click lang natin to. Okay, so dito maglalagay ka na ng bagong number na ano, so lagay natin. So dito naman po ay verify mobile number na siya. Ayan, so click natin to. Uh, already linked to Lazada account, please enter another number. Uh, okay, already ano na daw siya. So hanap tayo ng ibang number. Ano ba yan? Okay. Try natin to kung ano na. Ayun. Pwede pa siya. So, hintayin natin yung O T P na isisend ni Lazada sa ating number. Ayan, kukunin na natin. Then, lagay natin dito. three three zero nine. Okay? So, sana po nasundan nyo dyan. O, ayan. So, nag nakapagpalit na po siya. Ayan po. Nag-iba na po yung number niya. So, ganun lang po kadali mga lalabs kung paano tayo magpalit ng number sa Lazada. Sana po nakatulong sa inyo. You're welcome.